Taas na palitan, kidlat sa bilis na padala, magandang serbisyo, maraming points na pwedeng ma-earn at easy to use na remittance app dito sa South Korea, walang iba kundi ang Cross Remittance app. So yung Cross Remittance po, once na dinownload nyo ang application na ito, sa unang padala nyo, alam nyo bang may libre kayong 5,000 points? Ito yung magagamit ninyo as a fee dun sa unang padala nyo sa Pilipinas. O, di ba? Ang bongga agad. Actually, napakabilis talaga ng sending nila. Seconds lang, marireceive na nila. Madalas kasi ako magpadala through GCash talaga or cash pick up. May mga points din kayong pwedeng ma-earn sa Cross Remittance. Pwede nyong ipunin, tapos pwede nyo siyang gamitin pang discount dun sa service fee pag once na nagpadala kayo sa Pilipinas, or pwede nyo siyang gamitin sa Cross Shop. Ano ba yung Cross Shop? Ito po yung tindahan ng Cross Philippines. Ito yung Filipino goods, products na pwede nyo pong mabili, pwede nyo i-order. Gamit po yung points, pwede nyo po siyang ibayad. Kababayan so natin dito sa South Korea na hindi pa nakakapag-download ng Cross Remittance app, mag-download na po kayo. Ako na po nagsasabi, ako po ay user talaga ng Cross Remittance kahit noon pa po. Para ma-experience nyo din ang na-experience ko na magandang serbisyo ng Cross Remittance, mataas na palitan at kidlat sa bilis na padala.